Kuha ng botong. Manguha sila og botong. Ren, diri ra Ren.
Laag sa diha.
Kay maglamaw. Aray ko. Eh, kakapoy man inaog.
Ani, laog.
Gana sa bayay oh.
Ano kano anay? Kabuntis sa baka.
Ha? Uy, si Kuya Amang sa taas oh.
Aman.
Ato.
Aman.
Ato! Si Kuya Amang.
Wala ko makita. Ay, ato na kalawra ko didi. Ah, dili ba na unggoy lang awat sad. Buntis. Si Buntis tis tis.
Hmm?
Si Buntis tis tis. Dito ta agi. Kita na. Dili, dili. Dili kay Papa.
Mahu, dili dili ako di, ayo paghawiri kay ma, mga huyog kita diri duha.
Baka kuan kuan sa to. Maka ano
Kanino man ikabaw hak?
Hindi, gwapo lawas. Ha? Ah, dudoy. Nakalay gaw?
Sa YouTube na ako na ibutang.
Ay, sa imo YouTube mo. Lubi man siguro ini, do.
Uy, bata dong, bata dong. Si Amang.
Unhin na daan ko kay gawa. Di lang mo mukaon nimo sa mga hamok.
Gaya ko sa wow. Ulong ako mangga nabuhi ba man ako mangga.
Hay, bang ganun mo.
Dito.
Di ba puno doon sa saging ng ng dudong diyan? Ay, ay, patay ra ko.
Hawiri na yun. Ayo, sa lipod. Laong da.
Ha?
Sa lipod.
Ah, iya ko ng bus?
Sa lipod na yung kamag.
Ah, sorry. Nandito kami ngayon guys sa vloggers na si Toto Barrios. Nagtingin-tingin siya sa akin at nagtatanaw sa nagkakatkat ng lubi mga boss. Oh. Mag-subscribe kayo sa ano channel mo? Anong channel mo?
Mama Tantans.
Mag-subscribe kayo mga boss sa Mama Tantan YouTube channel niya. <laughs> Mag-ingat ka dyan, sana mahulog ka din. <laughs>
<laughs>
Wala, ato ato na ato nag-vlog ako diri na. Sako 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 pin sila si Madiyo na. Adyo lagi magtagalog Tagalog kay klain. <laughs> Ako na wala tagtudo na ako to sa. Ari jud ako. Pila na ka bukbang? Amutang na nagatas? Duha ra? Pila na dito sa pikas?
Pila dapat an ma butangan na gatas ko? Mga na.
Tulong, amok na daw. Amok na.
Butangan na gatas?
Oo.
Ini testing ini.
Butang ko kabaw kay Kay?
Ha?
Nag-ispira ko din sagbot. Magsabsab. Sabsab.
Uno tabaw.
Hindi na makaw no.
Lay.
Sino nang bago ng mga lubi to? To.
Ah, gay na.
Nang dodoy no.
Kandulo yung bago-bago na lubi?
Kabuhi na, kabuhi. Oya, tugway ni dyan. Naabot man diri. Nakan ako na itag isprihan pati dito.
Nan jawas na.
Dugangi gamay Dominic, kay parang unod hamok.
Kay parang patay sagbot.
Dominic.
Ya, mayaw.
Sakto na na.
Oh, may matang spirit.
Istak naman sabaw.
Sagbot. Run off down. Oo.
Ha?
Run off. Sa sagbot ba?
Dominic, dugangi ba ito mga matuyo siguro Dominic?
Kuan. Kay.
Kuyang lang unod. Napuyo ra ka
Tundog, ibabalik ka. Sunod si Manin ugdaw lagi ni.
Dugangi na lang.
Buhat timplahan ko. Tindog ba?
Ano ako tanom kun.
Tindog. Pagkaya na dito sa budget to, kay pabor mo sa imo.
Ano ako tanom ba kung nabuhi ba? Tan-awon ko muna akong kuan tanom. Uy, mini ayad. O may niyak ayad? Ah. Lamon na. Haman dapit gok. O jari nabuhi ra ako mangga. Mangga na ako nabuhi. May batasan na yan nagsunog sa lubi oh. Pawaan lamang yun mga tao ng mga animal. Tapos ilang mga basura ipalabog diri mga way batasan. Kanyat mga no no ayo ako tanom diri oh. Napatay. Where is it? Diri man to. Waya.
Aman mo mangga.
Daon rak mangga oh, buhi ra kaluoy.
Aman.
Hagbasi ana.
Ay man.
<laughs> Daon.
Aman.
Jesus Ginoo. Mangga dyan.
Mm.
Grabe ito mangga dito.
Oo, oo, oo.
Kaluoy sab.
Ito kasi niya kahambas diha.
Butangan man siguro diri bugok grabo ng baka mo sintanom niyo. Tae rin no.
Aman.
Di o tay.
Aman.
Uy, dito ka agis pikas.
Yeah?
Hmm.
Tara na, tara na.
To baka.
Di ba siya maiban?
Butang basta na ba?
Pagtarong ron.
Pila ka buok dong?
Kuhan ka buk. On pila ka buk mau?
Unsi?
Na.
Dungaga na dito kay Kuya dito. Nangag sa mga duha ka buok.
Uh.
Bukon daan. Oh, panitan daan pa.
Ain.
Ya may nasundang.
Ha, may dito. Yan naman ba kayo dito?
Oo, ito.
Atay mo taglawong saging oh, pero linghod pan.
No.
Ayo tanan na to, Babs, kaya may nasundang nito.
Oh.
Para igor ka sa buslutan ba?
Oron.
Oh, no. Urot na. Mga guys, good morning. Good
Kuyang paton.
Tubangan ko ya.
Bigay para dili dyan mahuyog, be. Atok buti na lang awa rin. Hawak adari ko para di mo sus.
Pakahuot sa dili pa diha na ka na ko pa. Huot dili.
Hi guys. Wala na lak. Hindi na mo sus. Ton.